So, hello mga kalaag. Karon ay mga kalaag no, magpalupad tag drone diri ra sa amoa. So try nato magpalupad diri ra sa pagawas sa akong bintana. Diri sa akong bintana. Diri akong kwarto, gamay ra kaayo. Papa kumpares kay nag-duty pa. So try ta palupad karon. Pasensya na mo sa ako kung wala ko sanina kay grabe kay igang diri sa amoa tayo. Try nato palupad aning drone. Mo ni akong drone nga P seventeen. So mo ni akong drone nga P seventeen. Ah, napalit ako ni sa TikTok sa ah, three eight dala na shipping fee. So muna akong gi-post nga ipaswap nako sa L two hundred Pro Max. Kung naay mo swap, ah, add lang ko bisan one K. So wala mo gani siya gimbal. So kuan kayo iyang video, kurog iyang video sa vlogging. So try nato diri palupad, kuha tag aerial picture kung kada ba iyang picture, wala pa ko nakakuha og aerial picture ani. So try nato guys. So tara, bani ko ninyo. Let's go. So karon nato nang ipalupad diri, nagpalupad ko diri sa amuan no, kay magkuha ko og aerial photo. So pasensya na gid mo, medyo kurog gid ang atong video kay wala ni gimbal akong drone. So kalisod pud ko aning palupad diri sa among area kay di na ko makita. Paghabog na kayo diri sa among kampungan sa among atop. Kay nara mo ko diri ani tungod gyud sa among bintana no, sa among balay. So pakita nako sa inyo ah, ang aerial ah, view diri sa among lugar no. So grabe na gid kadaghan day kayong balay no, unlike sa una bago pa mi gapuyo diri nga gamay ra gid kayong balay. Pero karon pakita nako sa inyo ah, ang view diri kung unsa na gid kadaghan ang balay diri sa Tangkongan no. So mo ning aerial view diri sa tungod sa amoa no. Tsada, tsada may pag view dai pag nasa aerial ka no, pag nasa habog ka no, tan-aw nimo inyong lugar ho. Kita ninyo. So medyo kurog lang gid ang atong video kay walay gimbal ang atong drone. So pasensya na gid mo kay walay gimbal ang atong drone. So dili gid dili gid stabilize ang iyang video, medyo kurog yun. So gwantang-gwantahan lang sa ninyo akong video karon guys no, kay wala gid tay lain drone niya magamit kay wala pa tay budget. So kini lang sa akong napalit. So I thought na na ni siya uh, stabilize pero wala pa man gid ay. So mo gani akong ginaswap gid nako ni sa online bisag mag-add lang og one K kung naay mo swap sa bisag L two hundred lang nga Pro Max. So mo ni aerial view diri sa Tangkongan no. So kini diri ni likod sa among balay, kini nga view likod sa among balay. So patuyok nato, tuyok nato gamay ang drone. So mo na diri sa pikas.
Ah, tuyok na to gamay. So medyo daghan na kayong balay diri, diri din na tubangan sa among balay. Um, muna among So grabe na yung kadaghan sa balay no. Makita ninyo mo ning aerial view diri no. Sa taas. Oo. So grabe kadaghan na gid sa balay diri no. So sa wala pa nakahibalo gyud, kining Tangkongan is katulo na gid ni nasunog. So sa ikatulo ni nasunog mo to naapil na among balay dito sa sulod mo ni nibalhin mi diri sa gawas daplin karsada. So mo ni diri area karon sa Tangkongan no, grabe na gid kadaghan sa balay. So mo ning gitawag nila squatter area. So tinuod lang ang yuta ani is ah, wala pay kuan, wala pa gyud klaro no. Oh, mga ang gagunit ani karon is mga ano lang, mga hearse lang ang gagunit ani. So mo ni ako nadak-an day dire nga area nga Tangkongan guys no. So mo na ning balay diri sa Tangkongan, grabe na kadaghan no. So, nakita ninyo grabe kadaghan na gid ang balay diri no. Katapad-tapad na gid ang mga balay no. So inani na day kadaghan ang balay diri sa Tangkongan karon no. So try ninyo pangita asa inyong balay ana no. Kung matik mog mata, ah, makitaan gyud ninyo asa inyong balay ana no. So mo grabe kadaghan sa balay diri no. So ah, dikit-dikit na gid ang mga balay no. Kung in case na yung mga sunog-sunog mo ganing ah kuan diri, dikit-dikit ang mga balay no. So lisod pugngan nya walay dalan nya magian padong pasulod sa mga truck sa bombero. So kita ninyo no, inani kadikit ang mga balay diri sa amoa sa Tangkongan no. So grabe kadikit gyud siya guys no. So medyo kurog gyud ang atong video, pasensya na gyud mo guys kung medyo kurog ang atong video kaya wala pa kay gimbal atong kuan. Hopefully naay mo swap sa atong drone balag add lang tag bisag one K lang atong L two hundred Pro Max kay naa nato siya gimbal. So unta naay mo ah, swap sa atong drone guys no. So kung naa ni siya gimbal guys, nindot na unta ni siya nga view guys no. Nakita ninyo mo ning aerial view diri sa Tangkongan no. So grabe kadaghan sa balay no. Oh, inana oh, aerial view. Mo siyang aerial view diri no. Kaning kanang diya sa taas sa makita ninyo guys. Mao na diya sa ilang tabor nga kuan subdivision makita ninyo. So medyo kurog lang gyud ang atong drone kay wala siya gimbal. So grabe kadikit ang mga balay diri sa Tangkongan. So kana lang guys no. Please follow, like and share. Then tapos ang atong video. Daghang salamat and God bless you all. Thank you for watching.